Journal tonight, before kay Alvin Ignacio ng Tribune. Go ahead, Mare.
For ano, for Carla, this is your third.
Yes po.
Uh, would you uh, say na may, may, paano nag-evolve yung S R R since your first appearance to this one, compared to this one?
Hmm? Yes. Yung, actually, yung aking experience po sa Shake, Rattle, and Roll, um, kung tutuusin, kung babalikan po natin yung mga nakaraan po talaga ng Shake, Rattle, and Roll, may halong comedy po sila, di ba po? Yung sa akin po, wala po talaga, purely horror lang po. Um, iba-iba din po talaga yung kwento, wala sa kanilang similar. So, nag-evolve siguro.
In terms of yung kunyari, production, uh, value,
Ah, okay. Oh, value, the production value has definitely uh, improved. Pati po ang effects. Siyempre po, as time passes, nag-improve din po ang mga uh, special effects. Ultimo makeup, nag-improve din po. Mas marami na pong techniques ngayon sa paggawa ng prosthetics. Um, marami pa rin po surprisingly magagandang kwentong nabubuo ang mga writers na hindi pa naman po naisusulat o na, na nagagawang pelikula before. So, definitely, ang laki na po ng narating. Ang dami po ng, ang laki po ng improvement.
Since na-mention nyo kanina yung tie siya, di ba, from one to three, oo, yung trilogy.
Connected po, yes. Opo.
Uh, meron ba siyang pagkakatulad or hindi ko alam kung aware ka dun sa napanood ni ano, Final Destination series, di ba?
Oh. Yes.
Di ba kasi may mga characters na tumatawid yung time.
Opo. Meron din po dito. Limited lang po, no? Ah, pero meron din po dito. Kasi parang ang hirap po eh. seventeen seventy-five po yung una, twenty twenty-five po yung pangalawa, twenty fifty. So parang ang hirap na may tatawid, medyo malaki po yung gap. Pero meron po, surprise na lang po kung bakit, sa anong paraan po na merong uh, tumatawid, kung sino po yun.
Surprise yun. Kung sino yon.
Pero yes, definitely, kita niyo naman po from the dates pa lang po mismo, chronological siya, all connected, isang kwento lang po yung, yung tatakbuhin po ng three episodes.
Last, last na lang, uh, for, for you.
Sige po.
As a regular uh, movie moviegoer, uh, ano yung feeling that S R, S R R is finally back sa Metro Manila?
And it's the only horror
And it's the only
The only
movie.
horror movie this year.
horror, yes, for this year's M M F F. Ay, ecstatic. Sobrang thankful, grateful. Lalo po ako na-excite, yung parang nanggigigil po ako sa excitement dahil nagbabalik po ang S R R. At ang napakaganda po talaga nung uh, narrative, isang narrative lang po, all three episodes. Sobrang star-studded po ng cast. Um, kita niyo naman, merong isang historical, merong isang more on Gen Z's yung focus, and then futuri- futuristic apocalypse po yung pangatlo. Um, excited and proud uh, na nagbabalik ang S R R at naging bahagi po ulit ako for the third time.
Shake, Rattle, and Roll.
Ako din po, sobrang grateful po ako sa opportunity na binigay, na mapasama. Kasi syempre, sa- ngayon po, ang dami na rin pong artistang pwede nilang ilagay dito, pero napasama din po ako. Sobrang grateful po ako and uh, excited din po talaga ako mapanood yung ginawa po naming pelikula po.
Tsaka Loy, ba, namimiss ka man nila sa T V, at least may, may movie ka ngayon.
Yes, opo.
Sa next year na yung T V ulit, di ba?
Yes, opo.
Oo. Okay, thank oh, you're good, Mars?
Thank you po.
Okay, thank you, Maring Ian Fariñas. I now give the floor to Daily Tribune's Alvin Ignacio.
Uh, to Carla and yung characters nyo when you were confronted by the evil that nasa loob ng Beaterio, how did that feel? Bring us to that moment nung finally na-reveal na yung ano man yung evil sa seventeen seventy-five as your characters.
For the for the character I played po, si Madre Clara, mas mabigat, mas ah, malakas po yung epekto sa kanya nung pagdating nitong evil entity. Ah, kasi visionary po siya eh. Ah, she's very talented, she's philosophical writer, and nagkakaroon po siya ng mga premonition, nagkakaroon po siya ng visions. So, um, naramdaman niya po kaagad, kahit hindi niya pa nakikita, naramdaman niyang dumating na yung evil entity sa Beaterio, nakapasok na po. So, ang maganda doon is, gagawin niya lahat. Sisigaw siya, magwawala siya, sasabihin niya, nandito na, nandito na, nakapasok na. But of course, ah, hindi siya paniniwalaan kaagad. Ah, gagawin niya yung best niya para ma-warn. Warningan po ang lahat ng kasama niya sa Beaterio and yung best niya para maprotektahan yung kapatid niya si Flor at uh, hanggat maaari yung iba na rin pong mga madre doon. So, makikita niyo po parang, ano ba ito, napopossess ba si Madre Clara? O is she having a vision? Parang ganon. So, uh, medyo may ganong confusion po. But really, it's more parang Nostradamus na napipredict niya po kung ano mangyayari and lagi siyang nakakakita ng hindi maganda. Laging doom yung kanyang ano, visions po.
Kay Lois.
Ako po kasi yung character ko po dito si Flor. Ang goal niya po kaya siya pumasok ng Beaterio eh para kay Ate Clara na hanapin yung kapatid niya talaga. Kaya nagulat siya na may mga kababalaghang nangyayari sa loob ng Beaterio. At ayun, may kinunan kami ni ate na mga ilang hob na eksena, yung kalaban na namin yung aswang. Sobrang tagal po talaga na. Buong araw po namin kinunan talaga yung pakikipaglaban po. Ayun, excited din po ako na mapanood na rin po yung mga eksenang yun.
Final question. Talaga bang nakakatakot yung evil entity na pumasok ng seventeen seventy-five?
Yes, sobrang nakakatakot po. Pag nakita niyo po in person yung artista na yung actor na nag-portray po ng evil entity, ah, hindi na po kailangan gaano ng effects or panggulat na kung ano mang mga factors po kasi nakakatakot na po talaga yung itsura.
Yes. Totoo.
Ah, kumuha pa po sila ng ah, actor na napaka Malaking tao po, matangkad po siya. So, dalang-dala niya po na mabuti yung kanyang role as an evil entity po. Hindi ko na lang sasabihin yung name ng evil entity, pero important din po yun kasi demon po yung pangalan.
Yes.
Ah, and of course, um, yun ang magdadala. As soon as nakapasok po siya ng Beaterio, yun po yung, kumbaga, maghahasik siya ng lagim, uh, basically. Kasi demon po eh, so nakakatakot po talaga siya.
Ako po, dalang-dala ako sa, yun nga po, kung sino man yung aswang na yun, parang hindi na po ako maarte kasi talagang nakakatakot po yung itsura niya. Opo.
Mukhang iba din yung episode nila kumpara kila ano, no? Kila kila Ortega.
At Isabel.
Ah, same ba?
Isabel.
Hindi. Iba, no?
Same po, kami ni Isabel. Si ano po ata yung iba, yung episode.
Darna, si Darna Gali, uh, si Ate Manilyn.
Sila, opo.
Thank you.
Ay.
Thank you!
You're good, Alwin, Mare. Okay, I, I am now ready to entertain questions from Miss Kate.
Thank you po.
You have questions o si Naz? Meron na. Si Miss Kate na muna? Okay, Miss Kate ng Random Republica.
Wow, ang lalim po ng kwento.
Oo.
Napa, ano, pwede, opo, pwede makahingi ng kape?
Personal na to ah.
Parang pang coffee date siya, yung ganong conversations. Wow, tama-tama po, Miss Universe, ano? Parang, hindi po, parang for me, you don't live if you don't have fears. Parang ganon. Short answer. Ah, normal po sa isang tao na matakot, mag-worry, kahit of course ayaw ni Lord. Hindi, hindi naman ayaw ni Lord, pero hinahayaan niya lang naman tayo. Pero nasa nature po natin, di ba, minsan na matakot pa din po sa hindi natin alam. Ah, whether it's sa family, sa career, or love life, or what, the, the unknown is scary, parang ganun po. So, syempre meron din naman po, maraming fears, lalo na po ngayon, ah, nakikita po natin sa paligid lahat ng posibleng pwedeng mangyari. Ah, and how life is so fleeting, how it's so short. Ah, hin- mahirap po na hindi matakot sa mga posible na hindi maganda.
Yes, ako din po. Marami tayong kinakatakutan talaga. Pero, <laughs> oo, walang makain na.
Takot din po kami mawalan ng trabaho, mga ganun po. Yes.
<laughs> Pero syempre, sinusurrender na lang natin lahat kay God kung ano man yung plano niya para sa atin.
<laughs>
Ayun lang po.
Kate, Miss Kate, you're good. Okay, we are now down to our last tatlong press na lang. But before I give the microphone to the fierce quest, fiercest question from <laughs> Alex Rosas, I'd like to give you the floor.
Ay, may fiercest pa.
I got the, I'd like to give the floor to Naz Tabares ng Pelikula Mania.
Hello, um, meron ba kayong horror creature na parang pinaka kinakatakutan like clown, white lady?
Any question?
Ako, naka- nakakatakot yung, yung doppelganger daw. Yung mga ganyan. Yung akala mo siya yung nakita mo, pero Hindi pala. Siguro yun, mas nakakatakot.
Yung common yun. Ako, I get to experience that the, the dollar.
Yung mga ganyan. Mm-mm.
Okay, go.
Parang wala. Siguro more of siguro ah, shadow figures, anything dark, demonic, ganong itsura po, di ba? Na hindi natin alam kung meron in real life. Pero mas yung ganong image po yung pinaka kinakatakutan ko po.
For a change, and if kayo yung mananakot, anong character yung gusto niyo?
Ooh! Ooh, good question.
Eto, itong mukha na lang. Pwede ba?
Hindi, actually maganda na po yung roles namin as nuns eh, madre. Nakakatakot na po kasi talaga siya. So parang yun po. Hindi nyo iisipin, di ba, sa at at one point sinabi din po yun sa amin ni Direk Shugo na mga madre nga sila pero nakakatakot sila, yung itsura nila, yung dating nila dahil nga po sa nung ah, given the timeline po ng seventeen seventy-five as compared to yung ngayon po, yung mga suot, kasuotan po nila, di ba po? So nakakatakot na yung, although it looks or supposed to be very holy, nakakatakot yung dating. So yun po, madre.
Direk Shugo pala to.
Direk Shugo Praico po yun.
Yes, Direk Shugo.
Wow, must be real good, no?
Ang galing.
You know?
Totoo, kasi alam niya po kung ano yung gusto niya talagang makuha sa eksena. Kasi meron ako, prinosthetics din po ako dito ng nakakatakot. May eksena po. Yun po, ganong itsura po yung gusto ko. Abangan niyo po.
Last question. Um, as horror fans, di ba may, may mga Pinoy din na sinasabi na corny yung mga Filipino horror movies. Pero para sa inyo, paano, paano niyo ipagtatanggol yung Shake, Rattle, and Evil Origins sa mga ano?
Sila nanonood. Oh, paano nila alam na corny? Nanood sila. Eee, oh, yun lang yun. Nanood pa rin sila. So yun lang yun.
Yun yung goal, manood sila.
But yes, I think the title itself pa lang is what will encourage everyone. No? Shake, Rattle, and Roll, Evil Origins. Ah, nagbabalik, iconic. Lagi ko pong nababanggit na walang M M F F kung walang Shake, Rattle, and Roll. Ah, siya yung parang ano na, institusyon na, ganyan. So isa yan sa mga hopefully maka-encourage po dun sa mga manonood na panoorin po yung aming pelikula.
Ako din kasi minsan na mahilig ako manood ng horror, tapos parang, ay, hindi naman nakakatakot eh. May mga ganyan tayo, di ba? Pero ito, si Direk Shugo, ano talaga siya eh, makatotohanan yung mga eksenang ginagawa po talaga namin dito.
Thank you.
Thank you po.
Okay, very good, Naz. Okay, before I give the mic, uh, the floor to, di ba, naka, naka Carla Abellana get up din naman si Alex Rosas, di ba? Before you, Alex, I'd like to turn, I'd like to give the floor to Erwin.